Hello, good morning, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat kung saan man kayong sulok sa mundo, mga dear OFW. Yahoo! Where today, mga kalakotsero, ay magbabike tayong muli, no? Yung bike natin nandyan ha. Dito sa likod ko yung camping chair natin, dala-dala natin yan lagi. So makikita nyo mga guys, yung bike ko fully loaded dyan. So ganun na yung katuwaan ko dito, no? Wala pa akong pasok, para exercise na rin ba? So tara guys, papakita ko sa inyo kung ano mga dala ko sa bike ko, para yung mga bit-bit ko pala, para makikita nyo kung ano. Meron pala akong dala ditong ito. May dala ko ditong, uy, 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 matutumba pa. <laughs> Saglit, saglit. Ayan. So meron ako dala ditong ito, mainit na kape, ano, na tinimpla ko lang at nilagay ko lang dito, no, sa plastic, at saka ilagay ko lang dyan para kung saan tayo mamaya makarating at mayroon tayong hihigupin na mainit na kape. At saka dito mga guys, may dala din ako ditong tubig, no. So ito, may tubig din tayo, no. So ito yung tubig natin. So maliit lang to, pero napaka super power ng tubig na ito. Napakaliit lang pero ito yung magandang tubig na talagang hindi ka mabilis mapagod pag nagbabike ka. At saka sa ibaba natin, no, meron tayong ano diyan, no. Yan, Gatorade, no, lemon. Ang laman ng ating puncher sa loob niyan ay Gatorade lemon. At saka sinisipon kasi ako mga guys, pasensya na. Hingos ng hingos, ano, para nakasabu ba. <laughs> So sa taas guys, meron tayong cellphone stand, no. Kumbaga ito yung stabilizer. So dala natin yan kasi baka mapag-isipan natin doon na makapag kaunting hanap tayo ng magagandang view, picture picture, video video, at saka sabay content na rin sa susunod natin na video. So yan lang po, no. Saka kompleto din po tayo sa bike natin. Hindi tayo pwedeng magbike dito na wala tayong lights. Kasi dito kasi mga guys, bawal talaga dito yung bike mo na wala kang lights, wala kang ano sa bike mo kasi huhulihin ka ng pulis dito. At siyempre, helmet natin. So yan, kompleto yan mga guys, helmet natin, no. So naka-helmet tayo, no. At ito lang yung suot natin, no. So yan. So ang laman ng bag natin ay pagkain pa din. <laughs> <laughs> Ganon lang yun, no? Kasi mahirap magutom sa daan. So mamaya-maya konti guys, no, aalis na ako. So samahan niyo ako guys sa aking pagbabike. Let's go, simulan na natin.
A few moments later.
So ayan guys, no, kung makikita nyo, papunta tayo ng ano, ng Raya, no. So doon pa rin dati sa park na unang nung nagkaroon ako ng bike, doon yung pinaka unang tambayan ko, no. So doon tayo mamaya. Doon yung pinaka point natin doon na doon tayo titigil, no. So sa ngayon dito tayo sa bike lane. So makikita nyo sa likuran ko, dito tayo sa ano, sa papuntang Rayyan sa bike lane, pero mamaya doon na tayo. Woo, napakasarap dito guys. Talagang maganda yung panahon ngayon kasi parang pinagtimpla na hot and cold ang weather ngayon dito sa Doha. Shout out pala sa mga OFW natin dyan na ngayong umaga ay nagkakayod na para sa kanilang mga amo. Shout out sa inyo mga kabayan. So yan na guys, no. Medyo malapit na tayo sa ating destinasyon. Pahinga lang tayo dito saglit mamaya, oh. Dito sa may yan, may ano na yan sa baba ng tulay. Woo! Papagod. Bike pa more. O yan guys, dito muna tayo, no. Ayun, ganda oh. So nandito na tayo guys, no. Hindi na tayo nakapag-video doon sa ilalim ng tulay kasi may mga ano doon, may mga pulis. Dito pala sa Middle East, bawal yung magpi-picture-picture ka lalo na sa harap ng mga pulis. <laughs> Akala nila siyempre baka videohan sila. Kaya hindi na ako nagbibideo doon mga guys, no. Kaya hindi na ako nakapag-video doon. Nasabi ko sa titigil ako sa tulay. Woo! So guys, nandito na tayo malapit sa ano, malapit na tayo sa park. At doon muna tayo titigil, no. Sa sinasabi ko sa inyo. Oh, medyo malayo-layo na rin yung binabaybay natin, no. So dumaan tayo dito sa isang subdivision. So makikita nyo sa likuran ko, ayan. So subdivision yan, no. So ikot tayo dito. So yan. Kita nyo ba mga guys? Oh, medyo malayo na talaga yung binay ko ngayong araw ah. So ito na tayo, malapit na. Whew. Sarap.
So guys, nandito na tayo sa ano, sa harap ng park. So kararating na natin. Sakit yung kamay ko, nangangalay. <laughs> Sobra. Sakit. So yun ang bitbit natin, oh. Oof. So dito muna tayo titigil ka kahit saglit lang, no. At papahinga lang tayo. Dala natin yung upuan natin, no, sa likuran. So nandito na tayo. At kailangan na nating mag-relax-relax muna, no. So yun guys, no. So nakapagbihis na tayo ng sombrero natin. At magre-relax tayo dito kahit mga kalahating oras pa kasi yung pasok natin mamaya pa naman mag alas 11. So medyo magre-relax muna tayo dito kasi nga mas maganda dito, no, kaysa sa bahay ka lang magmukmok na parang wala kang ano, <laughs> wala kang exercise ba. So dito mawala yung stress mo, mawala yung kung anong mga hindi magagandang naiisip mo, <laughs> di ba? Natanggal pala guys yung ano ko guys, yung bolt ng upuan ko, yan oh. Natanggal pala oh. Ito. Hindi ko alam kung sa bike yata o dito, parang dito. Tanggal sa upuan ko. Dito. Ah, ito nga oh. Ito nga pala oh. Siguro sa kakaipit ko nito, no. Tatago ko lang to. Ito guys oh. So medyo mainit guys, so kailangan ko na maghubad. Mainit. So yun guys, no. Ang ganda dito, tahimik. Walang maingay. Ako lang yung maingay. <laughs> Woo, sarap dito. So alam niyo ba guys na hindi lang ako isang beses nakapunta dito, no. So medyo maraming beses na rin ako nakapagpunta dito, no. Tsaka mababait dito yung mga security guard, yung mga ano. Kasi kahit stricto yung patakaran nila dito, pinapaalam nila sa akin na ganito ganon, pwede ka naman makapag-vlog yung sa tamang lugar lang at saka siyempre sa tamang ano lang. Eh dito nakapag-relax ako kahit papaano. Kaya medyo malayo yung narating natin, kaya napag-isipan ko rin na sa tuwing pupunta ako, magagala ako, dito talaga ako nagtitigil. So kakain muna tayo guys, no? Magkakape tayo.
Sinabihan pala ako dito na hindi ako pwedeng ano dito. Hindi pala ako pwedeng magtapat sa bulaklak kasi ito yung bulaklak, kailangan talaga na ma-prevent to kasi kailangan nila na maging maganda, no? So kailangan natin na ano, so may ano para tayo ditong karak kung tawagin nila. <laughs> Ito, so may dala tayo dito, no? Oo, mainit-init pa to. Alright. Oh. Sarap, di ba? Mga ganitong may langaw pa. <laughs> Ganito lang yung mga simpleng mga ano natin, no? Tayong mga OFW. Simple lang yung kailangan natin. So ito lang yung medyo ano natin, no, sa buhay natin. Kailangan lang natin na yung isip natin ba na kailangan nating tawag dito, kailangan nating mag-refresh, no? Ang tawag pa nga ng iba, unwind, di ba? So tara guys, magkakape-kape tayo, mag-e-enjoy tayo ng pagkakape natin, no? Habang tayo ay nanonood sa mga hindi naman magandang tanawin dito sa harap ko, nasa likod. Pero hindi po tayo kasi pwedeng pumunta doon sa loob ng park eh, kasi sa loob kasi bawal kasi dyan eh. Bawal kasi mag-vlog dyan sa loob mismo ng park. May oras lang at saka may araw. Yun ang sinabi sa akin kanina ng security guard dito. So sinabihan niya ako, baka next week pag magkita kami ulit ng gwardiya at matiming na wala yung boss daw nila, pwede ako makapag-vlog doon. Kasi ganun yan dito guys, hindi tayo basta-basta pwedeng makipag video dito, no, kahit saan. Kasi iba naman kasi yung sa Pilipinas kaysa dito. Kaya dito kailangan mo talagang magpaalam, kailangan mo talaga lahat. Kasi mahirap din pagka hindi ka magpaalam, no? Lalong lalo na sa mga tao na mabibidyohan, makasama sa video mo, ganyan. Kailangan talaga yan. At saka shout out din pala, no, sa mga nagbabike din dito ng mga kapwa natin Pilipino dito sa Doha, Qatar, no. Sana naman. <laughs> Kaya lang medyo malayo ako sa ano eh, kumbaga malayo ako sa pinaka-city kasi kumbaga sa atin, yung parang sa lugar namin ba, halimbawa, malayo na sa pinaka main city, kaya dito medyo bihira ka makakitang Pilipino na nagbabike dito. Siguro ilan-ilan lang, no. Meron naman siguro pero hindi ko lang matatimingan.
So mamaya-maya konti guys at babalik na tayo, no, sa ating pinanggalingan. Tayo ay babalik na sa accommodation natin at mag-prepare na rin tayo sa ating mga dapat tatrabahuin natin, no, sa araw na ito. Pero siyempre minsan araw-araw nagbabike din ako, araw-araw mayroon din akong pinupuntahan ng mga lugar. Kaya lang hindi naman talaga araw-araw nagbablog ako eh, kasi kailangan ko talaga mag-straight magbike, no, na walang pahinga-pahinga yon. Kaya ito lang ang time na ito, ito lang talaga yung pinaka the best na gusto ko lang mag vlog, no. Kasi parang ilang araw din ako na medyo hindi nakapag-vlog ng diretso-diretso, kaya dito nakapagtigil tayo, no, at saka nakapagpahinga tayo. Kaya siyempre kailangan din natin na mag-upload sa ating YouTube account, no, kasi sa hindi pala nakakaalam, no, ang short video at saka dito pala sa long video natin dito, no, sa pinaka-content natin ay iba. So magtataka kayo bakit doon sa dito sa video natin, no, magkaiba doon sa short video. Kasi nga yung music doon hindi ko pwedeng i-upload doon sa video natin, no, kasi magkakaroon tayo ng violation. Kaya yun nga eh. Pag doon sayaw, pag dito naman sa pinakano ko, mga content ko, kung saan ako pupunta, ganun. Pero doon naman sa short video ko lahat, kung makikita niyo doon mga guys, lahat yun mga sayaw. Hindi naman po tayo nagpapayabang na may ano tayo sa sayaw, marunong tayo. Yun ang talagang katuwaan natin, no? Nagsasayaw tayo, ganun. So malapit na guys matapos yung kape natin, no? At shout out pala, no, sa security guard dito na napakabait, no, na kahit papano medyo binigyan tayo ng babala, binigyan tayo ng kaunting idea sa mga rules, mga ganyan. At pasalamat tayo doon, no? At mababait pa rin sila kahit papano mga guys. So hanggang dito na lang yung video natin, no, at tatapusin ko. At maraming salamat pala sa nag-subscribe sa YouTube channel ko at maraming salamat sa mga nag-follow sa Facebook page ko, sa lahat ng mga social media ko. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys. At sana patuloy nyo pa rin akong suportaran sa bago kong YouTube, no? Kasi yung mga YouTube natin nung nakaraan ay marami tayong nagiging violation doon, kaya kinuha ng YouTube. Kaya nanghihinayang din ako mga guys, no? At yun lang po mga guys, no? Maraming maraming salamat muli sa inyo, sa mga followers ko, sa nag-follow sa Akin, sa nag-subscribe, maraming maraming salamat sa inyo mga guys. Sana patuloy nyo pa rin akong suportaran sa YouTube channel ko. So hanggang dito na lang yung video ko at mabuhay kayong lahat at magandang araw sa inyo. See you on my next vlog. Bye bye.